Hello guys, for today's video, napanood nyo itong video na to, talagang parami ng parami ng mga Pilipina, mga kababayan natin ang inaabuso ng mga ibang lahi or mga employer natin. Tingnan mo niyo ang kanyang kusina, ang, ay ang kanyang kwarto. Ang kanyang kwarto ay nasa loob ng C R. Tingnan nyo mabuti mga langga. Panoorin natin.
Yung C R nandito.
Diba? Saan ka pa naman yan? Wala siyang maayos na tulugan.
Binababoy talaga ako ng amo kong babae.
Yung kanyang uh, malita, yung kanyang sapin sa ano, tinan mo, walang higaan na maayos.
Gusto ko po ang tulong na makaalis dito.
Sus, katabi ang inidoro.
Ayan po, nahihirapan po ako dito natutulog. Ang liit ng kwarto, tapos sabay pa yung C R.
Grabe.
Tapos yung amoy ng C R nangangamoy. Hindi ko po kaya dito. Gusto ko po ang tulong nyo. Ito po yung C R. Hindi ko po kaya dito matulog. Tapos pa naliligo ako, yung tubig yung malapad dito. Ang hirap eh. Kaya sana matulungan po ako. Nananawagan po ako.
Malangga, sa video na to, nakikita nyo naman kung ito ay content mga O F W. Ito'y paalala lang ha, babala lang ito ha. Ito ay galing po itong video na to kay Kingko, uh, Kingko Munyan. Ayan. Kung itong video na to ay for content lang, sana lang hindi nyo in-upload ito dahil mapapahamak kayo nito dahil nga sa uh, tawag ito, isang O F W to, tapos magko-complain nito ang nasa pulo. Diba makikita to buong mundo. So nasa sa inyo na yan kung talagang ito ay kinuha ko lang itong video na to dahil para naman sa mga iba nating mga O F W na nakakaranas ng ganito. So mga langga, no? At kung mayroon man lang kayong ganitong sistema, abay pumunta na lang kayo sa O W A. Magpahatid na lang kayo or magpalipat kayo ng ibang employer. So marami tayong babasahin dito mga comment. Sabing ganun, Abdullah, uh, sabi nga Abdullah Kamis, ano ba yan, tao ba yan, ano amo mo? O yan, di ba? And sana hindi totoo yan, sana biro lang yan sa content lang sa video. D H L, pwede na mong i-complain sa polo na ganyan na amo. Si Re, ano, si, uh, si Sergio Pipito, kawawa ka naman ma'am kasi tawag ka sa embassy para matulungan ka. Grabe ang amo mo, walang kaluoy. Ayan, ang daming, uh, ibig ko sabihin, ang daming nag-ano to, hashtag Raffy Tulfo. So ito mga langga, ito pa si Baizan, kawawa naman, hindi ko kaya matulong ganyan, uh, ganyan ang amo ko, alisan ko talaga yan. So kung ganito na mangyayari sa inyo, pwede na kayong magpalipat sa agency.
Pagpabalik kayo sa agency, no mga langga. Eto sabi naman ganun, sa O W A ate yung kamag-anak mo papuntahin mo sa office ni Amil Ignacio, Arnell Ignacio para makakuha ka agad dyan ng report mo dyan at name ng agency mo sa Pinas. Ayan, and Nepe Solita, dapat tumawag ka sa O W A kasi nakapa-live ka naman kabayan. Tumawag ka, uh, tumawag, mawag ka sa agency mo. Kung hindi na ma-reply ng agency mo sa O W A ka, tawagan mo ang pamilya mo sa Pinas para pumunta sila sa O W A. Ayan, totoo po ito, sabi nga ni Ning Pei. Ayan, ah, kababayan, kung nakikita mo tong video na to, so wag mong patagalin na diyan ka matulog hanggang matapos yung kontrata mo, no? Kasi delikado iyan. Yung sa amoy pa lang, sa singaw, sa C R, isipin mo diyan ka natutulog. O, sa ilang oras ang tulog mo diyan? Palagay ko mga limang oras ang tulog mo diyan. Mataas na to sa atin ang limang oras o anim na oras. Iba sa araw-araw at sa gabi-gabi ka natutulog diyan at diyan ka pa nagpapahinga. Yung amoy na lumalabas na nanggagaling sa C R. Delikado yan sa katawan natin. Baka diyan ka pa magkakasakit. Pumunta ka rito na wala kang sakit. So uuwi ka ng Pilipinas nang may sakit ka. Kaya mindset, mindset no, huwag niyong patagalin na ganito ang inyong sitwasyon. Pag uh, tumawag kayo sa O W A or tumawag kayo sa agency, o kaya magpa-request na lang kayo sa amo nyo na hindi nyo kaya. Uuwi na lang ako or lilipat ako ng ibang employer kung ganito man lang ang aking tulugan, wala man lang maayos sa tulugan. Diyos ko, para namang, para ang tingin na masyado na tayong binababa kasi nga uh, diyan ka nilagay sa C R yung tulugan mo. Diyos ko naman, mayroon din ako nakita ng ganito mga langga, yung inidoro, no, pasintabi sa mga kumakain. Yung inidoro, tinakpan lang ng karton. Kasi hindi ko lang yun na-vlog, nalimutan ko pala. Yung inidoro, tinakpan lang ng karton. Di ba yung inidoro flat? Tinakpan lang ng karton at tinakpan niya ng foam. Pinakakwarto na niya. So, ang ginawa ni ate, nagpalipat siya. Kasi hindi niya talaga kaya kahit anong takip ng karton, kahit anong takip ng foam, is sumisingaw ng sumisingaw talaga ang amoy na nanggagaling sa C R. So, mga langga, ito lang ang aking uh, sasabihin. At uh, sana wag mong patalagin. And sabi nga ni King Tan, dapat po kailangan ninyo ang tulong, sabihin mo agad uh, ang address ninyo para hindi na mahirapan yung tumutulong sa inyo at agad kayong ma-rescue. Ingat kabayan. Ayan, oo, pwede kayo ma-rescue dyan. And Isagani Legaspi, dapat nga ganyan pag di sila sa bansa natin sa ano, nasagasaan ang lulupit ng mga <laughs> hindi natin ituloy ang pagbasa nito kasi matindi ang sinasabi. So mga kababayan, ito lang masasabi ko. Kung hindi maganda ang trato sa inyo, alam mo sa akin, uh, ito singit lang ito. Mabait yung amo ko, pero sa pagkain at least mabait. Pero itong nakikita ko sa'yo na hindi namang maganda ang turing sa'yo, aba, magpalipat ka ng employer mo, magpabalik ka ng agency. Tumawag ka sa O W A or tumawag ka sa agency mo, magpalipat ka. Ako, sa totoo lang ha, tatlong amo, pangatlong amo ko na ito.
Una, dito sa Riyadh, pangalawa is sa Dammam, pangatlo dito. So magpalipat ka, wala namang problema eh kung mag-request ka na panibagong employer. Imposible makakakita ka na makakita talaga ng employer na mabait. So ito lang masasabi ko, ingat kabayan at ingat tumawag ka at magdasal lang talaga tayo.